Pre! Bakit? Bakit, pre?
Hindi ba ahit mo?
Bakit? Ano papahit mo?
Alam mo ba ito?
Kala ko ito, oh. Dito, pre.
Ito, ito.
Ito.
Ayan.
Bakit papahit ka?
Kapal na. Ito.
Lubot pa yata ito. Ah, nandiyan na. Saan tayo
Dito na lang.
Diyan?
Oo.
Sige. Sige, pre.
Dito, pare.
Oh, pre. Higa, pre. Higa.
Higa.
Higa. Ayan. Higa, pre. Kasi pag naahit ako, pre, ganyan talaga. Yung tuhod mo, pre, ganito. Eh, ganito, pre, ang tuhod mo. Ano? Oh, yan. Managana. Ano, pre? Baka tulog ka, pre.
Kasi pare, tuloy mo lang, pare. Akong bahala sa'yo.
Mahal to, pre.
Okay lang, pare. Walang problema. Sarap, pare.
Mahal to, pre, ah.
Okay lang.
Service to, pre.
Magkano naman service mo?
Bahala ka na, pre. Yung di ako malulugi, di ka malulugi. Pero, sa totoo lang talaga, pre, ang service ngayon, pre, 300 to 800 yan, pre.
Grabe yung pare service mo, pare.
Hindi na natin bubuksan yan.
Oo, tuloy mo lang, pare. Hindi, biro ka lang naman ay. Basta. Ang sarap.
Yan. Guys ka nga. Tulog na ito, ah.
No, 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 no.
Ang galaw ay magalaw.
Pre, ayos na, pre.
Ano, pre? Ano, pre? Nagkatlo ko, pare.
Ayos na, pre. Makinis na bagaw. Bot. Ano?
Okay, pare.
Daw? Gwapo ka na.
Ito, pare. Pwede nito.
Gano'n, pre.
Ito. Pwede na yan.
Yelo lang ang pambili nito.
Wala pa rin yung pera yun lang ay.
Tago mo na yan, pre. Kasi, hindi na said, pambili mo ng blade. Basta't may utang ka sa akin ng 400.
Stop.
Ah, pre.
Ito, pare.
400. May listahan ka dyan?
Wala na, alam ko na yun. 400.
Daw. Pangit mo. <laughs>